Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay May twenty-eight, twenty twenty-four, Martes, sa ikawalong linggo ng karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa unang sulat ni Apostol San Pedro chapter one, verses ten to sixteen. Mga pinakamamahal, tungkol sa kaligtasang ito, masusing nagsiyasat at nagsuri ang mga propetang humula sa kaloob na itong nakalaan sa inyo. Sinuri nila kung kailan at paano ito mangyayari. Ang panahong ito ang tinutukoy ng Espiritu ni Kristo na sumasa kanila nang paunang ipahayag sa kanila ang hirap na titiisin ni Kristo at ang parangal na tatamuhin niya. Nang kanilang ipahayag ang mga katotohanang ito, ipinaunawa sa kanila ng Diyos na ang ginagawa nila ay sa kapakinabangan ninyo at hindi sa kanila. Ang mga katotohanan ito'y narinig ninyo ngayon sa mga tagapangaral ng mabuting balita ng Diyos. Nagsalita sila sa inyo sa kapangyarihan ng Espiritu Santong sinugo sa kanila buhat sa langit. Ang mga katotohanan ito'y pinananabikang maunawaan ng mga anghel sa langit. Kaya nga, ihanda ninyo ang inyong mga isipan, magpakatatag kayo at lubos na umasa sa pagpapalang tatamuhin ninyo kapag nahayag na si Jesucristo. Bilang mga anak, sundin ninyo ang Diyos at huwag ang masasamang hilig tulad ng ginagawa ninyo noong kayo'y wala pang tunay na pagkaunawa. Yamang ang Diyos na humirang sa inyo ay banal. Dapat kayong magpakabanal anuman ang inyong ginagawa. Ayon sa nasusulat, magpakabanal kayo sapagkat ako'y banal. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at tayo ay nagpapatuloy sa ating pong pagbabasa at pagninilay sa mga sulat, no? Unang sulat ni San Pedro. At ngayon, maganda po na mapaalalahanan tayo muli, no, sa pamamagitan ng sulat na ito na sinasabi niyang magpakatatag kayo at lubos na umasa sa pagpapalang tatamuhin ninyo kapag nahayag na si Jesucristo. Hindi po madali ang mabuhay sa panahon natin o sa mundong ito at hindi naman po nawawala ang, ang mga panunokso, ang mga problema na nada-, nararanasan natin. Pero sabi po dito ay sikapin natin, no, na anuman ang ating ginagawa ay manatili ang ating kabanalan. Magpakabanal tayo sapagkat ang Diyos ay banal.
Na minsan may madali po, no, na kung pwede nga lang sa loob ng misa, huwag na tayong umalis, huwag nang matapos, dahil sa loob ng misa, tayong lahat po ay nagiging banal. Pinababanal tayo ng biyaya at grasya ng Diyos sa ating pagdiriwang ng banal na Eukaristiya. Kaya nga lahat ay nagiging uh, binibigyan niya ng karapatan, no? Hindi man, lagi natin sinasabi, hindi man tayo karapat-dapat, pero dahil nga sa habag at awa at pag-ibig ng Diyos ay minamarapat niya na tanggapin natin siya at ito yung nagpapabanal sa atin. Pero ang, ang hamon ay yung pagkatapos po ng bawat pagdiriwang kapag lumalabas na tayo ng simbahan. Uh, pag naglalakad pa lang, marami ng tukso. Pag dumating tayo sa bahay, at uh, pag pumasok tayo sa mga opisina, marami talagang pagsubok tayong uh, nararanasan. Ng panawagan nga na dapat tayong manatiling banal, manatiling matatag sa ating pong paghahangad na mapabanal. Dahil ito po ang magiging daan natin at susi tungo sa kaligtasan upang tayo naman ay makarating doon sa kaharian ng langit. Kaya nga maganda rin siguro na matanong, no? Uh, ninanais ba natin, no, na tayo po ay makapasok sa langit? Hinahangad ba natin talaga ito? Ang kailangan natin gawin ay kung gusto natin makapasok sa langit, kasi ang mga nasa langit, ito yung mga nagpakabanal, mga nanatiling banal, at ngayon ay tinatawag na kabilang sa mga banal. Yung mga yumao nating mga mahal sa buhay, nawa ay kabilang na sa mga banal. Pero siyempre tayo po ay on the process pa. Naglalakbay pa tayo tungo sa kabanalan at marami talagang uh, mararanasan para piliin natin o ma- makapag-isip pa tayo alin bang buhay ang gagawin natin, alin bang buhay ang, i- ang isa sa buhay natin, no? Buhay na tungo sa kabanalan o buhay na tungo sa kapahamakan. Mas madaling mabuhay kung yung buhay sa kapahamakan ang ating dinag, uh, tatahakin, pero sa dulo ay walang hanggang uh, paghihirap naman. Itong ating, kung pipiliin natin ang buhay pagpapakabanal, maraming hamon, no? Maraming susubok sa atin. Sana po, uh, huwag natin kakalimutan itong paalala ni San Pedro na tayo po ay magsumikap, maging banal, dahil ang Diyos na nagmamahal sa atin ay banal. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.